Pumunta pala ako kina mama kanina.
Oh, anong ginawa mo doon? Ba't di ka nagpapaalam sa akin? Baka may ginawa kang milagro, ha?
Milagro agad! Pinagalitan pala ako ni mama kanina. Bakit daw hindi mo pa ako pinakasalan?
Di ba nga, pinag-usapan na natin yan na mag-ipon muna tayo ng pera bago tayo magpakasal.
Pag hindi mo daw ako pakasalan kaagad, baka daw makakita ka ng babae na mas maganda pa sa akin at hindi mo na ako pakasalan.
Alam mo, pag nagkagusto ako sa babae, hindi ako tumitingin sa itsura.
Eh ano pala tinitingnan mo sa babae?
Yung baba, baka kasi hindi maumbok eh.
Gusto mo nang maumbok, eh hindi naman bagay sa'yo.
Eh, paano mo nasabing hindi bagay? Eh, yun nga yung swak sa panlasa ko.
Paano ba bagay sa maumbok kung maliit, malambot at supot?